Why did you bring a gun in the House of Representatives? Kahit kami mga congressman, hindi kami nakakapagdala ng baril dito. But you, I invited a resource person, have bring a gun inside the House of Representatives.
Ang ibig lang sabihin nito, yung baril na ebidensya, ay naiuwi pala ng mga pulis.
Hindi, kaya nga naiuwi din niya yung 27 million eh. Before we act on that motion, because I have got a copy of the report of the PSB, oh, the LSB, yung pong ating custodian ng ating pong House of Representatives, ano. And I read that Major Magsalos, that you have brought, is this true, General Magsalos? In accordance with what I got, nagpasok ka ng 38 caliber dito sa kongresong ito? Yes, Major Magsalos. May nakuwang 38 caliber
Negative, Mr. Chair.
nung last hearing.
Mr. Chair, hindi po ako yun, Mr. Chair.
So hindi ikaw yung may dala ng 38 caliber.
Wala po, Mr. Chair.
So we are inviting our LSB, no, para to find out, no, yung veracity ng report.
Yes, Mr. Chair.
So sige, you are raising your hand.
Mr. Chair, may I,
Yes, go ahead.
ako po yung nagdala nung caliber 38.
Bakit may dala ka ng
Ebidensya po yun na pine-present po sa court kasi under ano po yun eh.
You are Desden, right?
Yes, Your Honor.
Bakit ka nagdala ng baril dito? Kahit na sabihin na natin na yun ay ebidensya. Saan ebidensya yon?
Your Honor, na-restrict po kasi ako sa custody po ng NCRPO. So umaattend po ako ng hearing. Kaya naisipan ko na pong dalhin doon kasi hindi na po ako makauwi sa bahay.
Have you reported that sa gate? Na yun ay ginagamit sa ebidensya?
Yes, Mr. Chair.
Have you reported that?
Yes, Mr. Chair.
So in a while, we'll be asking the PSB kung yun ay talagang sinabi mo doon sa report sa amin. But that worries us, ah. Sige, Congressman Acop.
Saan galing yung baril na dala mo sa bahay ninyo?
Ebidensya po yun, sir, na ako ang may custody.
Hindi mo naman sinasagot yung tanong ko eh. Saan galing yung baril? Kasi ang sagot mo kanina, hindi ka na makakabalik sa bahay. So saan galing yung baril na yun?
Sa bahay po, Mr. Chair.
Ebidensya na sa bahay. General Nartatez, is that in accordance with the rules? Hindi ba pag ebidensya, nandun sa evidence custodian, sa evidence room?
That's correct, Your Honor. And that is the thing that I will have to look into, especially that before they were on house arrest here at House of Representatives, they were under the custody of the regional headquarters, particularly at the regional headquarters support unit. Naka restrictive custody po sila doon, Your Honor.
Eh, kasi nag-worry ako, nag-report sa akin yung PSB na sinasabi yung barel na ipasok. Actually, nakalusot sila sa entrance. But nung dinadala na sila sa detention, doon nakuha yung 38 caliber. And now, nare-reveal pa na yun ay for evidence purposes. Now, galing sa bahay, dala mo. So, hindi ka ba mag-iisip? Di ba?
If I may, Mr.
Anyway, antayin lang natin sa PSB. So, you wanted to speak? Ano, sige, Desden.
Mr. Chair, nung kailan lang po last week,
LSP.
umatin po ako ng hearing, Mr. Chair. Dala ko na po siya nung umatin ako ng hearing.
LSB. Tama. No, again, I didn't get it. Come again?
Mr. Chair, may expected kasi na hearing ako inatinan so kaya naisipan ko nang dalhin sa custodial facility yung ebidensya para hindi na po kasi ako makauwi, Mr. Chair.
Hindi, okay naman yun, wala tayong problema doon. But the mere fact, no, that evidence is part of the custody, what do you call that? Unit nyo, dapat nandun yung barel eh, di ba? At any rate, so we'll be, before we act on the motion, because we're just waiting for another congressman. So gusto ko na malaman dun sa kay Richel Morales.
Sorry, Mr. Chair.
Yes po.
Kilala mo naman yung mga Chinese ano doon, di ba? Mga boss mo, di ba? So you know about the Rolex
Rolex na relo po.
nung suot nung boss mo?
Di po ako
Ah, so wala kang alam doon sa Rolex. Okay, si what you call this, si Nobecio. Alam niyo yung Rolex, di ba? Alam niyo ba? Hindi.
Your Honor, hindi ko po alam, Your Honor.
Hindi niya alam. Si Rainier, hindi rin alam.
Hindi ko rin po alam, Your Honor.
I'm sorry ah, kasi mainit ako doon sa Rolex na yun eh. Wala kasi akong Rolex eh. <laughs> Gusto kong makita kung gaano talaga kaganda yung Rolex na yun. So, anybody who wanted to, ano muna?
Chairman.
Congressman na Paduano.
Yeah. Ay, ganito lang, Chairman. Kasi, of course, si Congressman, Deputy Majority Leader, nag-move na to cite in contempt. Pero ganito lang yan, Chairman, ang ano. Kasi, ang lalabas dito, kung hindi nagsisinungaling si General Mariano, na ako naniwala ako, eh, sunda ko lang mamaya yung kay Colonel Guevara. In short, ang nagsisinungaling si RD, ang Regional Director. Ano yung nasa kay RD na magsinungaling dito na sabihin niya na alam ko na? Dati, ako tingin ko wala. Di ba? Eh, simple niya, aminin ni RD na alam ko na yan nung ganitong oras, blah, blah, et cetera, et cetera. Pasok doon sa pagpunta ni Guevara. Eh wala, di ba? Pero, sabi ko nga, it's either RD or ang district director ng Southern Police District. Pero I do believe, kasi Colonel Guevara,
Yes, Mr. Chair.
ano yung purpose mo talaga doon na dumaan ka after the operation nung Sunday ng alas, anong oras ka ba dumating doon? Sa quarter?
That was Saturday, Mr. Chair, right after.
Saturday.
Yes.
Anong oras?
Right after the operation, Mr. Chair, 7, mga 6 to 7 a.m., Mr. Chair.
Mga 6, 7. Nag-usap kayo, anong oras siya dumating? Si,
Mga 8 to 9, Mr. Chair.
sorry?
Around 8 to 9, Mr. Chair.
O, anong purpose mo doon pumunta?
Para i-update po sa operation, Mr. Chair, and to tell everything what happened on the operation.
You tell everything what happened.
Yes.
Pero lumoral ka at the time.
Sa pagod, Mr. Chair, yes.
Sa pagod. Eh kung pagod, hindi naman yan dapat ikalumoral eh.
I cannot recall, Mr. Chair, on the term, Mr. Chair, no, because hindi ko talaga matandaan.
Colonel Guevara, ganito na lang, diretso. Kasi, eh ngayon na-cite ka na in contempt for 15 days. Tama?
Yes, Mr. Chair.
Eh baka ipa-extend ko yan, imumove ko rin na extend. Na instead of 15 days, gawin natin 30 days.
Okay, so Congressman Paduano, before you, <laughs> no, we will not allow that for the moment.
Hindi. Chairman. No, I am not moving yet, Mr. Chairman. At yung sinasabi ko lang, sabihin mo na lumoral ka dahil palpak yung operation. Iyon ang i-report mo kay RD, kay district director mo to seek guidance, what will you do?
You can answer. Answer back, please.
Mr. Chair, hindi po ako nagsabi sa kanya ng low moral ako, Mr. Chair.
Ah, hindi mo sinabi. Pero sabihin mo sa kanya na itong nangyari, ang spot report is only 4.6 million pero may 27. Tama?
Yes, Mr. Chair.
Iyon ang purpose mo, di ba?
Yes, Mr. Chair.
O now, Mr. Chairman, General Mariano is denying na nireport daw yung specific amount ni Guevara nung oras na yon. Eh, ano ang mawawala kay Guevara? None. Why? Eh, lumabas nga eh. Hinilot lang nila eh. Pinalabas sa 27. Well, in fact, Mr. Chairman, and gusto ko lang i-confirm, Guevara, kasi The affidavit of Michael Noviesio
Besha. Besha, oo.
states na pagkatapos ng operation, magkasama kayo sa sasakyan, tama?
No, Mr. Chair.
Kasi Rainier, magkasama kayo, Rainier, sasakyan.
Rainier.
Opo, Mr. Chair.
Sino yung mga nandun?
Si Dester po, Democrito, si Police Major Quejana, tsaka si Colonel Guevara po.
O, ano nakita mo doon na kinarga sa sasakyan?
Apat na box po. Tatlong maliit, isang malaki, tapos yung mga eco bag po.
Eco bag.
Opo.
Oo.
May singit lang ako, Congressman na Paduano. So, nung nandun ka sa sasakyan, dahil ikaw yung, ano, di ba, ikaw yung natulog sa sasakyan, di ba?
Opo.
So, nung pumunta na sila na SPD, ano yung mga napag-usapan nila doon? Sino-sino ang mga nakaupo doon?
Eh, tatanong.
Ayun, tatanong pala ni Congressman Paduano yun. So, ikaw na. Please answer, Congressman Paduano, please.
Anyway, ganito lang. <laughs> Ito lang. Sa affidavit mo, you said na na-overheard mo na nag-usap sila na 31 million. Tama?
Yes, Your Honor.
And I do believe na 31 million nga. Bakit, Mr. Chairman? Kasi sa affidavit niya, after ng inquest proceeding na wala yung Novicio, ikaw lang yun nandun, di ba?
Siya lang po yun.
Ah, ikaw,
Siya lang po yung sumama sa inquest. Ako po yung hindi.
ikaw yung nagtago agad.
Opo.
May 1 million na ibinigay sa kanila. Hinati nila. Pero hindi nagpakita si, yung pangalan, si Rainier.
Rainier po.
Nang nandun sa inquest, after the inquest, binigyan sila ng 1 million through Michael Novicio. Ang instruction is paghatian nila.
Pero, Congressman Paduano, I think we have to add on that, ano, kasi Colonel Guevara told in the investigating report that it was 2 million. Colonel Guevara, can you kindly tell us kung magkano nabigay sa kanila?
I have no personal knowledge, Your Honor.
You have no personal knowledge? Gusto mo i ano ko yung video? Pwede kong ipalabas ngayon yung video, sinabi mo 2 milyon sa kanila.
Sir, I cannot answer.
Don't lie, ayan, magsisinungaling ka na naman. Sandali, ipalabas mo nga yung video.
Mr. Chairman, pag napatunayan nagsisinungaling to si Colonel Guevara, gawin mo 30 days yung ano nito, yung contempt nito.
Ayun na nga eh. Colonel Guevara, wag mo na ako hayaang ilabas yung video kasi ha?
Yes, Mr. Chair. It was in the video, Mr. Chair.
Ano no?
Hindi ko alam na binidyo yun, Mr. Chair, but it was in the video, Mr. Chair, that I have said that, Mr. Chair.
Sinabi mo na may 2 milyon.
Yes.
Oh, correct. Kasi sinabi mo eh, napanood ko eh, na meron kang na ibinigay yung 2 milyon eh. Sabi mo binigay kay Quejana yung 2 milyon. Si Quejana ang nagbigay sa kanila ng 2 milyon. Tama.
Yes, Mr. Chair.
No, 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 no. 2 million ang sinabi ni Guevara na 2 milyon ang binigay sa asset at 2 milyon kinip ng DSOU.
Yun ba ang statement mo, Colonel Guevara, 2 million?
Di ba? Ito.
Kasi kung 2 million, Mr. Chairman, in short, kinupit pa. Eh kasi 1 million ang natanggap ng dalawa eh. Pinagatian nila. Tapos, diretsong binigay yung 1 million from Major.
Major Quejana po, Your Honor.
Oh. In short, kung 2 milyon ang pinag-usapan nila Guevara at saka ni Kiana, eh ang binigay 1 million lang pinagatian. Oh, may 1 million.
Bukulan yung dalawa. Kawawa naman.
So Congressman Acop, you have the floor, please.
Para maklear yung tanong mo, Mr. Chair. Tinanong ni Colonel Mendez, bakit kulang sa report? Tama, Colonel Mendez?
Yes, sir.
Yes, kasi ang sinagot sa'yo, 27M lang, di ba?
Yes, sir.
Yes. Tapos ang sagot ni Colonel Guevara, dinala diyan sa asset, sir. Yung dalawa, sir. Tapos yung dalawa, sir, kinip namin, sir. Still nandyan sa ano namin. Yun ang sagot eh. Tama?
Tama.
Ito yung transcript nung gusto ipakita ni Chairman. So, nandito. Pwede na magtanong, Mr. Chair?
Okay, so basically, 2 million ang binigay niyong asset. So, Major Quejana. So, yung 2 million na binigay sa kila Michael sa Rainier, bakit ang sinasabi nila is 1 million lang? Nasaan na yung 1 million?
Your Honor, Mr. Chair, wala po akong binibigay sa kanila na
So, sinungaling tong mga sinama mo sa judge para yung judge makapag-issue ng search warrant. So, after na makasama mo sila ngayon, sasabihin mo, nagsisinungaling sila.
Your Honor, sorry po, Your Honor, nasa court na po kasi ito, Your Honor. Sa court ko na lang po sasagutin lahat, Your Honor, pasensya na po talaga.
Okay, sige, okay. Alright. Okay, sige. At yung baril na sinasabi ni Michael Novesio ay hindi yung baril ang ginamit mo.
Pasensya na po, Your Honor, sa court ko na lang po sasagutin lahat.
At kahit sabihin namin na meron na kaming galing sa certification ng forensic na sinasabi yung baril na yon ay yun yung baril ni Michael Novesio ay hindi mo pa rin aaminin.
Thank you po. Your Honor, inuulit ko po, pasensya na po. May kaso na po kami na criminal case, Your Honor, sa court. So, sasagutin na lang po namin, Your Honor.
Nag-file ba kayo sa ano ng criminal case? Wala pa, di ba? Have you filed an administrative case? Can they invoke the right to remain silent while there is no administrative case filed and criminal case filed as well? They cannot.
Chairman, Chairman,
Yes, Congressman Paduano.
Kasi ang statement ni nagsasorry pa that he cannot answer the question because that is now in the proceedings outside of this committee investigation. Hindi niya man sinabi, but he's invoking sub judice. Now, sub judice cannot be invoked in this committee. Now, Mr. Chairman, eh malinaw nagsisinungaling. Si Guevara nga, inamin na. Eh nandun mismo. Sinabi ni Guevara kay RD, kay RD nga na 2 million. Etong dalawang deponent, 1 million na nakuha. Ngayon, sabi ni Yana, wala daw siya alam, tsaka hindi niya raw masagutin dahil sa... Mr. Chairman, of course, we have to take action on the motion of
In other words, Congressman Paduano, before we take on the in the action into voting on the action that was taken by Congressman Tulfo, the Major Quejana, you cannot invoke that right to remain silent, particularly on this issue because wala pa namang case na napapile sa'yo, no? And at the same time, it is the right of this Congress to find out, no, yung ibang issue that we need to be clarified. Because dito meron ding di namin malaman kung itong dalawang to ang nagsisinungaling o ikaw. But sa dami ng pagsisinungaling mo, naniniwala kami na nagsisinungaling ikaw at hindi ang dalawang ito.